Guys, good morning. Meron po akong ibibigay na tip sa inyo. Bagong kaalaman, bagong idea. Napakasimple lang po nito. <laughs> Meron po ba kayong mga alagang kuting o pusa na maliliit pa na nasa loob ng bahay? Eto guys, tara, panoorin niyo ang video na to. So ito guys, una kailangan meron kayong buhangin. Ito. Itong buhangin na to, galing to sa gilid ng dagat. So, doon lang ako kumuha. So, kailangan meron kayong ito, takip ng timba. Yung hindi nyo na ginagamit. So, tulad nito. So, ito ang paglalagyan natin ng buhangin. Ito. Ito guys, na discarding to, napanood ko to sa YouTube. So, i-apply ko. Tingnan ko kung effective. Kasi meron akong mga kuting, mga pusa na maliliit pa. Ang problema ko guys, sa mga pusa na to kung saan saan dumudumi. So ito yung nakita kong magandang paraan para hindi tayo maglilinis araw-araw sa kanilang mga dumi. Dito natin padudumihin. Kasi guys, ang mga pusa, naghahanap yan ng mga may mga lupa o kaya buhangin na pwede nilang dumihan. So ito guys yung gagawin natin. So panoorin nyo to para magkaroon din kayo ng idea. So ito, napanood ko lang naman to kaya ginagaya ko. Konting ano lang, konting buhangin lang. So kung wala kayong buhangin, kung malapit kayo sa dagat, so kumuha lang kayo ng konti. Kasi ito guys, hindi naman to araw-araw pinapalitan. So kung medyo madami na yung dumi niya, so tsaka nyo na lang papalitan. So mga ganito lang kadami. Ayan, mga ganyan lang kadami. Kaya ito guys, basa pa to. Basa pa tong buhangin natin kasi umulan. So patutuyuin muna natin sa araw, bibilad natin para pag tuyo na siya, so pwede na natin ilagay doon sa loob ng bahay.
Kasi yung mga pusa, pag nasa loob ng bahay, kung saan saan po yan tumatae. So kung meron ka nito, medyo mababawasan yung trabaho mo. So hindi ka araw-araw maglilinis ng kanilang mga dumi. So ayan guys, ganyan lang kadami. So konti lang, konti lang. Para kung meron kang ganito kadaming buhangin, so mga ilang ilang araw mo nang gagamitin yan, o baka isang buwan na yan. O ayan. So ngayon guys, ibibilad muna natin to sa araw para matuyo siya. So ito guys, binilad ko sa ibabaw ng tricycle. Ayan. So kapag tuyo na, pwede na natin gamitin yan. So ito guys, yung mga kuting ko, mga maliliit na pusa. Ayan. So ayan po yung paglalagyan natin ng dumihan. So maglalagay tayo dito ng dumihan nila para hindi sila magdumi kung saan saan. Ayan po yung mga miming natin. So ayan. So tingnan natin kung magano siya, magdudumi doon sa ilalagay natin na buhangin para hindi tayo linis ng linis araw-araw. So ito guys yung ilalagay natin. So pinatuyo ko to nung isang araw. So ngayon okay na, tuyo na rin. So ito guys, yeah. So ayan, lalagay natin to dito. Ayan, lalagay natin yan dito para sa kanilang dumihan. Ayan, para dyan sila magdumi o tumae. So okay po guys. Ngayon, titingnan natin kung dyan nga sila tatae. So abangan po natin.
A few moments later.
Guys, eto na siya. Tumatae na po yung ating kuting, yung ating pusa. So ayan po. Effective po yung ating ginawang paraan. So ayan po, effective po siya. So yan po ang diskarte para hindi kung saan saan dumudumi yung ating mga alaga. Lalo na itong mga kuting natin, na mga maliliit pa. So ayan guys, effective. So guys, kung meron kayong natutunan dito, paki-like and share na rin para malaman ng iba. So ayan guys, nakadumi na po yung ating pusa.
So okay guys, thank you for watching. God bless. Bye.